Ito yung langis na nabili ko sa Quiapo na minsan meron akong lagnat, ginawa kong panghilot sa noo ko at sa likod ko. Sarili ko na rin na naghihilot. At gumanda naman ang pakiramdam ko kasi ang bango nito eh. Kung nagpapamasahe kayo sa massage spa, ay naamoy nyo na itong scent na ito na very relaxing. Napaka-soothing talaga. Ayan, itong ganito ay 100 pesos. Ito yung nabili ko nung una. Eh, naubos na. Matagal din ha, in fairness. Tapos yung mas malaki, yun ang binili ko kasi mas nakakatipid. 300 ang binili ko. Ito yung hanga. Dito raw kinukuha yung langis. Ayan, makikita mo rin ito doon sa Quiapo Church sa harap. Pag akyat mo ng Victory Lacson Underpass, tapos yun yung extension ng R. Hidalgo Street, nandun sila, harap mismo ng simbahan. Ayan, at inaalok nga nila ito sa mga galing sa simbahan. Nandyan din yung contact number nila sa video na ito. At ayan yung mga ingredients, may sahing. Alam ko ang sahing ano ng pili yan eh, dagta ng pili. Ito rin, pwede rin siya sa cramps, pag may sakit yung likod mo, leeg, o may muscle pain. Nasubukan ko ito sakit ng tiyan, kahit papaano ay naibsan at gumaling unti-unti. Kapag may lagnat ako, ginagamit ko rin panghilot ito sa ulo ko at saka sa aking likod. Sarili ko na rin na naghihilot. <laughs> Gumaganda ang pakiramdam ko, ayan. Hindi ko masasabi kung magaling siya sa muscle cramps. Ginagamit ko ito sa mother ko. Pero nakaka-experience pa rin naman siya ng pamumulikat. Siguro unti-unti gagaling, ayan. Malamang marami itong benepisyo na makikita sa Google. Hanga. Yan, hanga yung pangalan ng prutas. Ito 300. At yung nakita nyo nga ay kasi mas makakatipid dito eh. Malaki kasi ito. Mabango siya. Gusto ko ang amoy nito at kagigiliwan mo ang kanyang scent dahil nga sa nakaka-relax kapag naaamoy ko siya kapag ginagamit ko sa mother ko. Minsan nga nilalagay ko sa ilong ko, hindi naman masakit eh. Kapag masama ang pakiramdam ko, unti-unti gumagaan yung pakiramdam ko. Salamat sa iyong panonood sa video na ito.